Ma'am Olivia and uh, Sir Marcos, magandang hapon po. Baka pwede niyo na po ikwento kay Attorney Blessy kung ano po ang nangyari sa inyong anak.
Nakapo po. Galing po ako sa biyahe, ma'am, sa Cabanatuan, Nueva Ecija po. Kumuha po ako ng kamote. Pantinda po kinabukasan. Rolling po kasi may vendor eh. Eh pag uwi ko po, nag-utos ako sa pamangkin ko na bumili soft drinks.
Sige.
Hindi po namin namalayan, sumunod po yung tatlong bata. Yung anak ko po saka yung bali, anak po ng pamangkin ko. Sinundan ko po kaagad. Eh sabi po nung bata, "Tito, yung si Baste nakahiga sa simento, ayaw umuwi." Pinunta ko po kaagad, nung nakita ko nakahiga nga po. Nung dinampot ko sa may street lights, nabitawan ko kasi may ground po. Sumigaw na po, humingi ng tulong sa mga tao sa amin na may ground kaya ko yung street lights.
Ah.
Eh hindi ko po matiis yung anak ko, dinampot ko na po uli. Habang dinadampot ko, may ground. Eh ngayon po, gusto po sana malaman kung sino po ba yung may pananagutan sa street lights na yun. Kasi po sabi ni Kapitan, pinuntahan daw po niya yung contractor. Eh ang sabi po ng contractor sa kanya, wala daw po nung tinan over yung street lights na yun, labas na sila doon.
So may basketball court dyan, tapos katabi niyan kalye. So ang...
Opo, yung street lights po ni ma'am, yun lang po ang merong circle.
Oo.
Kaya po kahit sinong tao, mauupo doon.
Oo.
Eh pag po pala umuulan, nababasa yung tubo, meron po palang ground.
Ah.
Kasi last year ma'am, may nangyari na po dyan aso, na kuryente rin po. Eh wala naman po silang ginawa aksyon.
Paano niyo po nalaman na, na nakuryente yung aso?
Yung mga nakakita po, sa kabilang poste naman po, doon po nakuryente. Eh magkasunod lang po yan.
Ay, yung may katabi ring poste, ganun din ang nangyayari.
Opo. Oo.
Nakarating ba sa barangay ang impormasyon na yan?
Eh sabi po nila nakarating, bakit po ganun pa rin, oh, may kuryente pa rin ho.
Yung impormasyon nung may nakuryenteng aso, alam po nila yon.
Mm. Kaya lang sabi ho ni Kapitan doon sa kumpare ko, pag daw siya tinanong ng pulis, sabihin daw po, three months pala nangyayari sa aso, huwag sasabihin ng isang taon nang nangyayari.
Gaano katagal na po ba yung streetlight na yan?
Wala po nung naupo si Kap.
Tapos ano pong nangyari sa nung nagreklamo kayo kay Kapitan? Anong may binigay po ba silang tulong sa inyo?
Punta po nga, pagkatapos ng libing, siguro mga three days na po. Tumatawag po sa cellphone kung hindi ko sinasagot kasi nga po, kung pupunta siya, gusto ko po, personal, huwag po ko daanin sa cellphone. Kasi inaanak po ko ni Kapitan yan eh.
Opo.
Bali kumpare ko po si Kapitan eh. Eh, nagbigay po nung nakasobre, sabi po niya, tulong daw po, hindi areglo. Eh, nagpunta naman po kay Nueva Ecija, hindi po namin kagad binuksan yung sobre. Pero hindi ko po niya sa lamesa, hindi ko po personal na kinuha. Nung pag-uwi po namin galing sa Bongabon, binuksan po namin sobre, eh, twenty-five thousand po nakalagay. Nagtaka po kami bakit ang laking tulong. Binalik ko po sa kanya. Sabi ko, Kap, parang lumalabas ka ako na ito eh, parang areglo na. Sabi ho niya, hindi eka. Kasi eka yan, talagang tulong.
Kung wala naman siyang pinapirma sa inyo, ah, na ano, baka naman talagang tulong yon.
Wala naman po. Wala naman po. Opo.
Eh,
Eh, binalik ko naman po ng maayos sa kanya. Sabi ko, nakaraos na makakot na ilibing na maayos. Hintayin na lang ako natin yung resulta kung sino yung talagang may pananagutan doon sa street lights.
meron po ba tayong finding na ang ikinamatay po talaga ng anak ninyo eh pagkakuryente?
Eh, ito po, death certificate po.
Cause of death, cardiac arrhythmia, electrocution. Magkano po lahat-lahat ng nagastos ninyo?
Sa one hundred po ma'am yun eh.
Aalamin po natin kung kanino yung poste. Kasi ang tawag po dyan, meron talaga kayo makuha dapat na damages. Dahil naglagay ng poste doon na, na may defect. At the very least, kung, lalo na kung meron ng balita noon, yun yung ano doon eh, pinakamalaking problema doon eh.
Opo.
Meron na silang pagkakataon na i-correct yun, na meron silang inilagay doon. Lalo na katabi ito ng basketball court, baka pwedeng masabing, uh, ano to eh, nuisance kasi parang pang-akit yung lugar na yan ng mga bata.
Apo, apo.
Tapat pa po siya ng tindahan.
Ito po talaga yung tayo ng
Patingin ng itsura.
Ganyan po yung iba.
poste. Kaya lang, ito po, nilagyan
Oo, yan, yan. Mukhang poste, hindi mo
Opo.
nila nung circle, kaya naging attract po sa mga tao.
didikitan yan. Ayun nga eh.
Mhm.
Yun nga eh.
Actually, malaki yung malaki yung ano, eh.
Attractive nuisance yung tawag dyan.
Opo.
So pagka ano dyan, parang nang, lalo na katabi ng basketball court,
Yan po, oh.
Oo.
talagang parang inaanyayahan mo yung mga tao, lalo ng mga bata na umupo
Oo, yung mga bata.
Mapapaupo ka talaga diyan, attorney.
dyan. Oo. Tsaka, baga ganyan, gusto mong lambitinan yan eh, pag bata ka. Alam nyo ba kung may ginawa na sila dyan sa poste na yan?
Wala po ma'am, hindi na po nila sisindihan.
Hindi lang na nila sinisindihan.
Ah, papalitan na daw po nila ng solar, sabi ko ni Kapitan. Pero wala naman nung pumupunta sa amin, wala nung namatay yung anak ko.
Inimbestigahan ba yan ng ano ng ng munisipyo?
Ng pulis po. Binistigahan po ito ng pulis ma'am, nagpa-investigation sila.
Oo.
Positive po na sa barangay yung gagaling yung ground. Kasi po, nung nag-follow up investigation sila, binusa ko ng tubig yung tubo.
Oo.
Kasi ayaw ko maniwala nung hepe sa amin ng barangay eh. Tsaka po nung electrician na kasama nila ng background.
Ah.
Nung una po, hinahawakan nila kung hindi basa, walang ground.
Oo.
Nung binasa ko na po at binusak ang tubig, nakaburol yung anak ko. Hahawakan pa lang ho nung hepe sa amin ng barangay, hindi na ho dumapo yung kamay niya sa tubo. Na-ground na po siya.
Eh, kailangan ikaw pang nag-experiment niyan. Eh, dapat merong mga safety officer yan ah.
Opo. Kaya po,
Wala bang pumunta galing sa City Hall o sa munisipyo?
wala po ma'am. Pero kaharap po yung mga pulis nung nagwan. Uh, umamin naman po yung electrician saka yung hepe na positive daw po sa kanilang street lights ang gagaling yung ground.
Sa barangay daw po talaga.
Kasi po nung nakurente rin po yung anak ko, nung binaba po yung breaker nung gabi, nasa barangay po kasi yung ah, barangay hall, yung breaker, wala na pong ground, hinahawakan ng mga tao. Kaya doon pa lang po talagang sa kanila na nanggagaling eh.
Magandang hapon po, Chairman Alvin Reyes.
Ah, maganda po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig.
Chairman, uh, ano po bang nangyari dito sa poste na to? Eh, na pag-alaman ko po kila Mister Marcos tsaka kay Ma'am Olivia na meron ng previous ano to, case, yung aso lang. Sana nung aso lang ang nakuryente, eh, natapos na yung problema na hindi nagkadugtong-dugtong, eh, buhay na yung nawala.
Ah, yung pong sinasabi nilang tungkol doon sa aso, may report po sa amin yon na may ground daw. Yun po sabi ng may bahay. Pero hindi po doon sa, sa pinangyarihan ng insidente. Sa kabila po yun. Hindi po doon.
Ayun na nga, pero iisa lang po ba ang gumawa ng poste na yon?
Ah, isa lang po. Mm.
Nakarating sa inyo na yung isang poste, may defect, common sense na lang po o kaya malasakit na lang sa mga batang nandoon na pati yung iba i-check na rin natin. Alam na natin na medyo sablay yung pagkagawa ng contractor natin. Dapat tiningnan na rin natin lahat para napigilan na yung ganitong pangyayari.
Ah, ah, tungkol naman po doon, lahat naman po i-check na eh, kasi yun po, kada may mapupunding ilaw, sabay check na rin po yun, inaakit ng aming mga manggagawa.
Chairman, yung nagche-check po ba, yan pa rin yung contractor na gumawa?
Ay, hindi na po. Yung pong contractor, in case po na mayari yun, na i-turn over sa amin, na-check naman namin na umilaw na, natanggap na po namin.
Ma Maari po bang makuha yung pangalan ng contractor?
Eh, hindi ko po matandaan eh, kasi sa, ang, ang nagpagawa po noon eh, kuwan, eh, sa L G U.
Wala po kayong papeles, pero kasi project po yan sa barangay ninyo eh.
May papeles nga po, eh hindi ko po sa ngayon po, maghahanapin ko yung papeles ngayon. Nakalimutan ko lang ho kasi kung pangalan ng contractor.
Ano ba naman pong hanapin natin yung pangalan ng contractor?
Opo.
Kasi isa po siya sa mga pwedeng maging liable po dito. Pangalawa po, ginawa na nito at sabihin nilang maayos na to, yun pong nagmo-monitor, yung sabi niyo pag namamatay, pag nawawala ng, ng ilaw, may nagche-check, may nagpapalit.
Opo.
Kasama yun dapat sa trabaho nung nagmo-monitor nun, na pag nagpalit siya ng ilaw, siya nagme-maintain nun, check niya lahat kung maayos ba yung gawa nun.
Meron po.
Sino po yung contractor niyo naman na nagme-maintain na ngayon ng mga ilaw?
Ala, kami lang po, yung mga ta barangay tanod. Kasi po pinapalitan na ng ilaw eh. Papalitan po ng ilaw kung ano yung pinapunde. Lalo po pagka nakaraan ng bagyo, ah, madami pong nadadamage na, na babasa, gano'n.
Ma- masyado po bang mabigat para sa inyo na hanapin yon? Total naman, eh, meron na pong nagbuwis ng buhay para dyan sa ilaw na yan.
Eh, kasi nga po, ah, ah, kami hanggang sa ngayon, yung investigasyon ng pulis, eh, hinihintay namin kung ano yung kanilang pagkakaimbestiga. Kasi may una pong nag-imbestiga eh. Ang Meralco, saka po yung pulis. Eh, ang kinuha po ng pulis yung Meralco. Inakyat po ng Meralco yung poste.
Eh pag ganito pong mabagal, syempre ano pong iisipin ng mga tao, di ba? Na baka may pinagtatakpan po tayo.
Eh, ala naman po kami dapat pagtakpan.
Ayun na nga.
Unang-una, unang-una po, ah, kagagaling ko lang po sa, sa engineering department ng aming munisipyo. Ah, hindi, hindi ho na ano, yung contractor, hindi ko po iniisip na yung contractor ay hanapin. Ay, nireport ko lang po kasi nung nangyari po yan, mga three days after, eh, tumawag po sa akin ng engineering. Tinanong lang po kung doon sa ginawa ng L G U, kung doon ako, kung nakuryente daw o yung bata, eh sabi ko doon niya, sa ginawa ng Engineering.
Chairman, very basic naman po syempre. Pagka merong problema yung isang bagay, ang una mong hahanapin kung sino yung nagaw- gumawa nun.
Opo.
Tapos hindi nyo man lang naitanong yun. Kahit sila, yun ang unang tinanong sa inyo. Ang sabi nyo lang hindi nila maalala. Kailan nyo po tinanong kay Chairman kung sino yung contractor?
Nung nagpunta po si Kapitan sa amin,
Nagkausap na ho kami ng tatay eh.
Mga kailan po yan?
Nasabi ko po sa kanya kung sino. Kung natatandaan niya, ayun po ang gumawa nun.
mga three days po pagkalibing ng anak ko.
O Chairman, three days daw pagkalibing ng anak niya, hiningi niya na yung pangalan ng contractor.
Opo. Opo.
O,
Ibinigay ko na po sa kanya pangalan.
Saka ma'am, ah, sabi po ng Meralco, nagpunta po sa istasyon ng pulis.
Kung natatandaan niya.
Sabi daw po ng Meralco, labas sila sa investigasyon niya kasi hindi sila ang may project niyan.
o yun. Kasi talaga, yung contractor po ang hinahanap. Three days daw po pagkalibing ni Baste, nagpunta kayo sa kanila, hiningi na nila yung pangalan nung, nung
Nagpunta po si Kapitan.
Opo, sinabi ko na po sa kanila.
contractor.
Ayun po, natatandaan ko na. Sinabi ko sa kanila pangalan ng kontraktor.
Oh, Chairman, ba't tayo nag-iiba ng pangalan? Kanina sabi niyo nakalimutan niyo yung pangalan ng contractor.
Ngayon po, nakalimutan ko that time. Nakalimutan ko po ngayon. O, noon po, naalala ko, sinabi ko po doon sa kausap niyo dyan, kay paring Makoy, Marcos, na yun ang gumawa noon. Nasabi ko na po sa kanila.
O,
Wala po akong pinagtatakpan kung sino yung kontraktor.
ah,
Sinabi ko na po sa kanila. Ngayon po, hindi ko maisip ang pangalan. Yung, yung pangalan po nung may-ari ng kumpanya, alam ko.
uh, uh,
Pero yung, yung kumpanya, nakalimutan ko po ang pangalan ng kumpanya.
Nung nagpunta po si Kap, sabi po niya, ah, hindi daw po niya alam kung saan siya magsisimulang magsalita at siya daw po yung nahihiya. Ngayon, sabi po ni Kap, nagpunta raw po sa kontraktor. Tinatanong daw po kung ang ano mangyayari sa kwan, sa kaso po na yun. Ang sabi daw po nung kontraktor sa kanya, Kapitan, mula nung tinan over namin sa yung street lights na yan, labas na kami dyan. Kaya po sabi ko kay Kapitan, paano Kap yan pag nagdemanda ako, sino i-demanda ko? Ikaw ba o sino kontraktor? Kasi sabi mo kaka, wala nang pananagutan si kontraktor. Eh, ang sagot po ni Kapitan, eh, hindi ko nga alam.
consistent sa sinabi niyo kanina na hindi niyo maalala kung sino yung contractor at hindi niyo alam. Nung kausap niyo nga siya, hindi niya hindi niyo nga sinabi sa kanila. O ngayon sinasabi niyo na may, may, may naalala kayong sinabi niyo sa kanila. Eh ano po bang pangalan nito?
Sinabi ko na po sa kanya kay, kay Ginoong uh, Carlos eh, na nung kami magkausap, sinabi ko na niya lahat sa kanya kung yung pangalan ng kontraktor at yung pangalan ng kumpanya.
Chairman, hindi niyo raw po sinabi sa kanila. Kung pangalan niya ng taong mananagot sa...
Eh, mad- madali naman po, madali naman po talaga sabihin.
Kung yan ang pangalan ng mananagot sa namatay nilang anak, hinding-hindi nila makakalimutan yung pangalan na yon.
Kaya po ma'am, ganito naman po ang sinasabi naman po namin, hindi namin nirereklamo si Kapitan. Kasi nga po, hindi namin alam kung sino nireklamo namin, si kontraktor o si Kapitan.
Oo.
Eh, hindi po namin alam yung pangalan ng kontraktor, kaya ang nailagay po dyan, pangalan ni, ni Kap.
Opo, opo.
Kayo po ba ang kumuha ng contractor na yon?
Hindi po, lumabas na lang po yan. Hindi po kami nagpabigyan.
O yun naman pala, Kap, eh, sabi niyo wala naman kayong pinagtatakpan.
Mm-hmm.
May pangako nyo ba na matulungan nyo naman tong mga to na, na makuha yung pangalan?
Opo. Opo.
Kasi kailangan na nila ng hustisya para doon sa anak nila.
Eh, opo, eh, magdandang po sila din sa barangay hall po eh, ano eh, ma- ma- hinahanap nga ho namin eh. At pagka po naalala ko, then, kung ano ma, ako naman po may pangako sa kanila, kung ano may tutulong ko sa kaso, tutulong ako sa inyo. Eh, depresa ko, ang gusto nilang i-demanda ako.
Kahit kami po dito, actually, ang una ko talagang tinanong sa inyo yung pangalan ng contractor.
Opo.
Pero paikot-ikot na po tayo dun sa pangalan ng contractor.
Eh, iniisip ko nga ma'am ngayon, yung pangalan ng contractor eh, yung pangalan ng kumpanya eh.
Eh, yun nga, kung naalala nyo nung isang beses, sana naisulat nyo man lang.
Hmm. Eh, nasurpresa po ako ngayon na yun pala itatanong niya, isa ko na iniisip.
Naal-
Na, nakalimutan ko yung pangalan ng kumpanya.
Nung naalala nyo po ba, saan yun, ano, naalala nyo lang o nahanap nyo yung papel?
Naalala ko po nung kami mag-usap. Eh ngayon po, sa dami din ng iniisip ko, nakakalimutan ko
May,
I S S.
ngayon. Eh, maliit na bagay lang naman po, ma'am yun eh. Pagka, pagka, mapa, oh, ito.
ayun na nga, maliit na bagay, Chairman, maliit na bagay kumpara sa nawala sa kanila. Pwede po bang matulungan nyo na sila? Ngayon din, ngayong araw na to, ibigay nyo sa kanila yung pangalan ng may-ari ng kumpanya at pangalan ng kumpanya.
O, sige ma'am. Ah, bibigay ko. Ah, at doon po sa, ano, sa samahan ko sa engineering department ng munisipyo.
Kapitan, kung pwedeng puntahan nyo na ngayon, tapos text nyo na sa kanila ngayon din. Kung pwede lang sana.
Eh sige pa, sige po, uh, magkaroon na ako ng pagkakataon. Uh, pagkatapos natin mag-usap, saka po tata- uh, pupuntahan yung sa engineering at tatanong ko yung contractor.
Oh. Magandang hapon po, Mayor. Ah, na, nagpunta dito kasi namatay po yung kanilang anak na six-year-old.
Ah, magandang hapon po.
Doon po dahil po na kuryente ng, sa isang poste.
Opo.
Doon po sa San Ildefonso.
Opo, opo.
Pero hanggang ngayon, hindi po nila kung sino hahabulin nila para mapanagutan po yung pagkamatay ng kanilang anak. Hindi po namin makuha yung pangalan ng contractor nung poste na yon.
Bali, ang nakakaalam po nun, yung kapitan po nun, sila po ang naggawa nun, sigurado.
Eh, yun nga po, ah, Mayor, pa- pinapaikot-ikot po kasi kami ni Kapitan eh. Una, nakalimutan niya.
Ah,
Mamaya sinabi niya, naalala, nasabi niya na.
nadalo ko nga din po yung bata niya. Tinatanong ko nga, pa, paano nangyari? Hmm, ba't hmm, doon pa ng pagkakataon yung bata naglalaro na kuryente, doon pa napatay.
Ayun,
Ganun, ganun nga po. Tinatanong ko nga, nandun po ako nung panahon na yun eh.
ayun nga po, Mayor, ang balita pa kasi, nung nakaraang taon, meron na ring aso na namatay dun sa kasunod na poste nun. So, magka, pa- magkasunod na poste.
Ah,
Kung natapos sana yung kwento dun sa aso, eh mas mainam.
kinuwento. Opo. Kinuwento rin po sa akin nung um, nanay at tatay ng bata at uh, sabi ko nga, ba, hindi ginagawa ng paraan yan.
Opo.
Eh, pinatay na daw po yung linya lahat doon nung araw na yon. Nandun po ako noon eh. Tinalo ko po yung bata na yan.
Eh, hindi ko naman ho alam na, pa, kumbaga, hindi, sabi na nakuryente, isa na ba na nahuhulog daw. Hindi ko alam eh. <laughs> Kaya nalilito ko sa kanila, dapat pala ako pinapuntahan na kagad ng pulis ng mga panahon na yon. Eh, kaya lang, nakaburol na po nung dumating ako eh.
Inimbestigahan daw po, pinuntahan ng pulis, nung binasahan nila yung lupa dun sa gilid nung poste, eh nakuryente yung mga pulis. Yung tubo, oo.
Ah, talagang ground na grounded po talaga.
So may grounded talaga siya. Eh maulan po. Eh yun po yung nangyari nung panahon na yun, maulan na rin.
Opo, opo.
Yun po yung sana eh may, mahabol nila yung dapat managot dito.
Opo. Eh ano po ba ang may tutulong ko tungkol dun sa kaso na yan para po mapadali po natin malutas?
Ayun po sana, malaman po natin yung makakuha pong kopya ng kontrata, yung sino po ang gumawa at yung may-ari po ng kumpanya na naggawa nitong poste na ito. At kung sino po ba in charge mag-maintain ng mga poste sa San Ildefonso.
Sige po, pag po ano, ipaano ko po sa mga engineering ko kung anong story ng paggawa ng poste. Paimbestigahan ko po.
Yeah.
Sir, kung sa engineering po, sino po ba pwedeng lapitan nila doon para pag pumunta sila, yun na po ang pupuntahan nila?
Ayun pong engineer ko po, si Engineer Reggie po, para po magka, malaman natin, uh, pa-imbestigahan po natin. Baka, baka po mamaya ang nagpagawa po niyan, barangay eh. Eh kung munisipyo po ang nagpagawa, nasa, nasa amin po ang problema sa mga sa mga kontraktor nung nakaraang administrasyon.
O sige. Opo.
Ganun po yun.
Okay po.
Kung ano po yung makakabilis po sa malutas yung kaso, tutulong po tayo.
Ah, sige po.
Maraming salamat po, Mayor.
Mga tao ko po yan, leader ko po yan eh. Yung pong mga, akin, akin po lahat yan. Nung ako po lumaban ng mayor, sa akin po yan. Kaya kumbaga, aalalayan ko rin po sila.
Yes, May- Mayor, yun lang po ang kailangan namin, Mayor, na papuntahin na lang po namin sa tanggapan po ninyo ah, para lang po mas maimbestigahan ng maayos yung nangyaring pagkamatay po ng anim na taong gulang na bata.
Basta po kayo. Opo, opo. Sige po. Opo, at saka po mas maganda.
Maraming salamat po, Mayor. Maraming salamat po, Mayor.
Pagka po ano, sabihin niyo lang po ako. Dito lang po sa telepono na to. Ano po?
Thank you, Mayor.
Salamat po, Tony.
At kung, ga- kung maaari po ay maipatawag po si Chairman para ah, maipaimbestigahan po, no, mas ah, malaman po natin yung pinakapunot dulo ng problema.
Opo.
Patawag na lang po natin si Chairman sa inyong tanggapan.
Sige po, sige po. Wala po problema.
Thank you very much.
Pag-usapan po natin isang araw dito po. Papatawag ko po sila. Ano po?
Salamat po, Mayor.
Sige.
Thank you po.
Magandang hapon, Colonel.
Yes, ma'am. Ah, good afternoon po.
Magandang hapon. Ah, ano po bang findings nyo dito sa nangyari sa anak po nila, Sir Marcos at Ma'am Olivia?
Bali, yun nga po, ah, nung na-report po sa amin yan, ah, kagad pong pinuntahan ng ah, investigador po natin kasi nangyari po yung insidente alas nuwebe ng gabi po ng September six. Then na-report po sa amin dito nung mga eleven na ng gabi. So pinuntahan po kaagad at napag-alaman nga po dun sa, sa lugar at saka dun sa ospital, nandun po yung magulang. Ah, nakuryente po yung bata dun sa street light ng ah, barangay po. Kaya po ah, ang ginawa po namin para po maano namin, kinordinate po kagad namin sa Meralco para po mag-conduct po ng inspection and uh, maimbestigahan po kung talagang yun po yung uh, uh, pinanggalingan po ng kuryente, yung street light. Then pinuntahan po naman ng Meralco at uh, napag-alaman nga po na Meron pong ah, kuryente po yung nasabing poste, kaya po ang advice po ay patayin na po yung linya. And then ah, hinihingi po namin yung mismong report po ng ah, Meralco na ilang beses na rin po namin pinalo up sa kanila.
Colonel? Ah,
Pero hindi pa po nabibigay sa hanggang sa ngayon po. Then ah, yung pong mga <clears throat> ah, magulang po nung bata, eh kausap po ng investigador namin at nagsabi po nga pagka libing na lang po, saka po nila ayusin po yung ano kung may masasampahan po ng kaso dito.
Maraming salamat po, uh, Police Lieutenant Colonel Russell Reboriano, at uh, pupuntahin po namin sila dyan sa inyong tanggapan. Maraming salamat po, ah, sir.
Maraming salamat po.
Okay. And um, Chairman,
Yes, ma'am.
ah, magkita-kita na lang po tayo sa tanggapan po ni Mayor. Naalala niyo na po ba kung sino po yung contractor?
Eh, ay, pagka po natapos eh, pakikinig ko sa inyo at tatawag po ako sa engineering department.
mabuti po. Sige po.
So maraming salamat, Chairman. Thank you very much po at magandang hapon po. Opo. Ah, ma'am and ah, sir, kausapin po namin kayo, no, pasasamahan po namin kayo sa tanggapan po nila Mayor. Ah, doon doon po doon po natin ilalatag lahat po ng mga kailangan po na documents. Malalaman po natin kung sino po ang liable po sa pagkamatay po ng ah, inyong anak. Pasasamahan na lang po namin kayo sa tanggapan po ni Mayor.
Opo.
Okay po. Salamat po.
Salamat po. Maraming salamat po sa inyo.
Magandang hapon po.